Oo, oh, kaganso ka pa eh. Wala, oh, dalawa, apat. Ito pa, oh. Pangatlo.
Kalakihan.
Ito. Ito pa meron, ang laki oh. Ito kay Kuya Buboy, ang laki. Ah, grabe. Woo! Galon. Wow.
Sa bali guys.
Ayan, good morning mga tropa. At pinagdasan na sila. Ayan. Dalawa. Dalawa pinagdasan. Patatlo pala, yun pa, sa likod.
Lima, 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 lima.
Lima.
Lima yan sila, lima.
Ayan, lima.
Lima.
Patis man itong pain ito ay. Ha?
Ayan, galon-galon yan.
Una ko na mo manampak.
Ito?
Oo, bago yung kay Parlino.
Ha?
Bago mapadlas yung kay Parlino.
Ha?
Padlas na yan.
Lima yun sa'yo?
Meron, meron.
Ito ngayon, ano ba ito?
Meron. Nalaman ay.
Parang inauna pa yung padlas ito kay Parlino.
Ayan, nagkasala likod oh.
Sabay-sabay, uy.
Hawakan na babaero at
Talaga.
Sana di ako babaero.
Tanggal na si Bat ito, tanggal na si Bat.
Tinira pa nga naman niya kanina. At may ano?
Ayan oh. Ito, kita na oh. Oh. Kita na oh. Ayan oh. Na. Wala na. Ayan mga tropa. Si Pado. Hoy, dapat usapin pala ito.
Wala yata ito sa atin ay.
Oh. Oh, kaganso ka pa eh. Sige na.
Wala na. Tanggal pala eh.
Ayan oh. Meron pa.
Patay mo muna.
Hop, hop, hop. Hop.
Patay, patay, patay.
Tanggalin, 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 tanggalin.
Wow!
Mas ba? Ayan pa, ayan pa.
Wala yan, wala yan, tanggalin yan.
Ano yan?
Patuloy mo na, pre, patuloy.
Oh, meron pa, ikaw boboy oh. Wow, laki.
Kamu na lang ay.
Galon-galon, bigyan ng basura.
Mayroon, mayroon yan.
Una pa yung pinadlas doon kay Parlino. Isa dito, magkalapit. Oo, pamaya.
Ah, apat pala.
Hinawakan ko yun sa inyo.
Lima.
Kay Parlino, pinadlas ko.
Lima surwing.
Ibirahin mo, ibirahin mo yan.
Tagal mo, bira. Pare, bira, pare.
Ito, pre, ibirahin mo.
Dalawa sa likod.
Yung unang pinadlas, tanggal tuloy.
Dalawa sabay.
Wala na yan, nadala na yan.
Ito, sure mo na to.
Ibirahin mo.
Ayan o.
Pag sa kain.
Oh, dalawa, apat. Sige, ito na yan, dalawa, dalawa laki.
Laki. Kaya napasilin.
Ating natin sa kabila.
Lima, may isa doon sa kabila.
Aray ko.
Tanggal yata kay Bayo.
Ito pa oh.
Tanggal, puro tanggal.
Pangatlo.
Kalakihan to.
Ito pa.
At ito yung pangapat.
Meron pa, sa kabila. Isa.
Lima.
Ay, isa lang pala.
Ito pa.
Tanggal na dalawa, tanggal, dalawa.
Big hula ang basin pa rin ko.
Ito mga tropa oh.
Para walang kagaya.
Apat. Apat na galon-galon.
Kalma lang.
Dalawang alpas.
Dalawang alpas. Bali, pala anim yun.
Yan. Ay, sa likod,
Ayan, habang kumakain si Kevin dito. Shoutout nga pala sa mga nakahuli. Ayan. Eh, hindi niya dito. Na. Ikaw mo.
Tambay na.
Yan mga tropa, naglilipad na naman yung kanilang mga hila-hila.
Una yata dapat na dito eh.
Ayan. Nagtagulo na sila.
Ading, isa.
At doon sa kabila, ayan, pati sa likod.
Wala na ba ito?
Sabay-sabay na naman sila, ano?
Wala, kayo po yun. Tanggal.
Tagal sa biyot.
Wala, yung isa. Wala, tanungin mo na sa'yo. Layo na ay. Sumabay sa'yo, Lay?
Yan, sigurado galon-galon naman itong sumiba dito.
Tago ang nagabagda, tuloy mo isa.
Okay guys, at bisitahin muna natin sa kabila, kabilang side.
No, sayang man.
Yan, si Kakwentuhan na naman na nakadali rito sa kabila. Ayan o, shoutout kay Kakwentuhan. At kasabay uli si Nonoy. Doon sa baba, hindi na natin maipakita. At medyo madilim doon. Sabay-sabay na namang pinaglas yung kanilang mga hila-hila. Ah, yun, nakita na yung kay Nonoy, oh. Ayun ulit natin sa kabila. At baka mas kita rito.
Galon.
Ay, sapay na.
Ah.
Ay.
Ayan mga tropa, puro tapay.
Yan ang kay Lolay. Kay Lolay ang nylon.
Grabe. Grabe ang nylon. Minsan lunukin yung galon-galon. Ayan ang dapat.
Isda unahin na, isda.
Na.
Oh, Bin.
Galon. Ayun, ilaw. Hello. Kwento nga, ano balita? Lambot.
Magana.
Magana.
Marami, nandiyan pa naman.
Meron pa.
Oo.
Yan kay Nunoy, oh. Pa rin. Makaya tayo sa hagdanan. Tayo.
Ano mo yan, kabila?
Paspasan din pala rito sa uli, oh. Oh. Sa uli. Ayan, oh. Ah, galon-galon kay Tite.
Ano mo, kuling. Ano mo na yung sabit na yun kay Lino ko. Yan.
Ayan, oh.
Nakipin mo yung akin. Ito, ikaw, akin, madir.
Galon-galon pala ito kay Tite na ito. Dali rin din sa uli. Ito pa meron. Oh, laki, oh. Tapos ito kay Kuya Lino.
Ay!
Ah! Natanggal pa! Ay!
Sabay!
Sorry Kuya Lino. Natanggal pa.
Ano mo, Pauline yung ano.
Ito kay Kuya Buboy, oh. May na rin pala silang silibiran. Ito kay Kuya Buboy, ang laki!
Lock.
Ah, grabe! Woo!
Oh, grabe.
Congrats, Kuya Buboy! Grabe ang laki! Ito na lang kay Nonoy natin tira. Anoy! Wala!
Tanggal sa akin, tanggal.
Wala! Diyan pa rin. Ayun. Grabe laki nun. Wala na rin kay Nunoy. Ayan, bali tatlo lang. Nahuli. Sayang sa inyo, no? Sayang kay Tawin doon na wala. Nandiyan pa rin yan. Ito, dito pa pala yung kay Nunoy.
Ayan ang mga katropa. Galon galon. Wow. Grabe. Sarap ng sigang. Panalo.
Ah, may napakatama na eh.
Ganda. Ayan guys.
Guys.
Kumain sa balik.
Bye sa bali guys.
Thank you mga katropa. Ayan, bali magpupunta ulit sila ng kanilang mga hinila. Ayan, tayo kay Kuya Lino.
Ayan.
Andiyan na, ibabato na.
Tataas na lang.
Hindi ko nahawakan na, kung nahawakan ko.
Ganun talaga eh. May pangyayari ganun talaga na ano, aangatin mo na lang, aangatin sa taas.
Tatas na lang ano.
Na pipikal pa.
Lalaglag pa.
Oo, ganun talaga yun. Ayos lang yun.
Bawi na lang, bawi.
At least buhay pa naman. Hindi yung sayang, buhay pa. Ang sayang kung patay na.
Buhay pa no?
Buhay pa.
Ay, lalaki pa yun.
<laughs>